Ito po yung ating unang huli. Ay, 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 nakakawala pa. Ito, dami na naman ang aming huli. Wow. Buhay pong hipon.
Abaw naman mga idol, ari ang mga luto. Ay abaw naman, anong sarap na re. Huh. Ang laki na re oh.
Diyan mo na ilagay lahat na yun.
Ang tabawari na rin mga idol.
Ari kay kuya.
Tingnan natin. Abaw naman ang aligi.
Ah, meron ka pala.
Sarap na rin.
Right guys, at mangingilaw tayo ngayon. So try ulit tayo magpanghipon at magkatang. Tara, at samahan nyo kami. Go! Oh, may dala pa nga tayo dito ng belt at may ayusin muna tayo bago tayo mangilaw mga idol.
Dahil nga sinundo tayo ni paring Jason ay pinuntahan agad natin ang area na kung saan ay magkadikit daw ang linya.
Ayos nga natin to mga idol para hindi makaaksidente sa mga taong nakatira dito.
At matapos nga ito mga idol ay nagpunta na tayo sa kubo na kung saan ay nandun ang ating mga bagong followers.
Matapos nga ito ay nagdiretso na tayo sa pangingilaw. At ito po yung ating unang huli.
Ay, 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 nakakawala pa.
So ayan nga mga idol at nakadali ulit tayo. Ayan. Guys, at kakain na tayo. So meron tayong dala dito na ano, sardinas. Ayan.
Sardines.
Ayan ang ating sardinas mga idol, ang ating ulam dito sa bundok. Na ang huli naman natin ay eto pa lamang. Ayan, konti pa lang huli natin mga idol. Bago pa lang tayo nag-umpisa ay nagutom na kami. So kain tayo. Ito na nga yung mga nahuli natin ngayong gabi. At mas marami tayong huling kaga ngayon mga idol. Konti lang yung huli natin mga hipon. Pero ayos na naman yan at napakasarap niyan mga idol. Time check tayo mga idol at alas 3 na ng madaling araw. Yan ang ating mga huli oh. Mataktak na natin yan din eh. Ang dami. Dami na naman ang aming huli. Wow. Buhay pong hipon. Ang dami niyan mga idol. Yan na naman kami. Ay, kinagat na. Kinagat na ng katang. Ayan, buhay pa yung hipon oh.
Buhay pa yan. Nag-aaway eh. So, ayan na nga guys. At ito ang huli natin, kalahating timba. Kalahating timbang kagang. Alright. Plus ito pa oh, mga hipon. Abaw naman. Ayos na naman mga idol. Sarap-sarap na naman na rin. So, ito na nga ang huli natin mga idol. Ang lalaki na naman yan oh. Oh, kita nyo naman. Sarap-sarap niya. Plus may kalahating timba pa tayo nito. Mga kagang.
At kinabukasan nga mga idol ay maaga tayong nagising para lutuin na ang ating mga nahuli sa pangilaw. Sa part ngang ito ay nagisa na tayo ng sibuyas at bawang. Matapos nga ito ay inilagay na natin ang mga hipon. After ngang mailagay ang lahat ng hipon ay hinalu-halo muna natin ang mga ito. At hinintay nga nating maging mapula ang lahat ng mga hipon at pagkatapos nga nito ay sunod nating inilagay ang mga katang.
Ang mga nahuli nga nating katang ay kagang ang tawag dito. Sa inyong lugar po ba mga idol? Anong tawag sa ganitong uri ng katang?
Sa mga nakapanood po ng video na ito ay mag-comment naman kayo kung taga saan kayo nang malaman natin kung hanggang saan nakakarating na ang video natin. Kakaiba nga ang kagang sapagkat ang uri ng mga katang na ito ay mapula na ang sipit at galamay kahit hindi pa sila luto. Kadalasan nga itong nahuhuli or nakikita sa mga ilog ng kabundukan. At ito rin ang katang na native dito sa aming ilog. Hindi nga ganun lumalaki ang sukat ng mga katang na ito pero sobrang sarap nito mga idol. Kadalasan nga naming luto dito mga idol ay ginataan pero ngayon ay iniba naman natin ang ating luto. Lulutuin nga natin to sa oyster sauce sapagkat namiss natin ang may oyster nito. Kung mapapansin nyo mga idol ay buhay naming inilalagay ang mga katang sa kawali. Ito ang aming paraan para hindi maghiwalay ang kanyang mga sipit at galamay. Nang mapula na nga ang hipon at katang ay inilagay na natin ang oyster sauce.
June 24, 2023
nga ay nagluto tayo ng ganito. At nang matapos nga ang live natin ay umabot ito ng 72,000 views. Nang maluto na nga ang ating mga hipon at katang ay nagsandok na tayo para makapag-start na tayo ng ating agahan. Dahil nga sa pagod at puyat ay maaga tayong nakaramdam ng pagkagutom. Pero sulit naman ang ating pangingilaw sapagkat napakaraming biyaya na naman ang ibinigay sa atin ni Lord. Sadyang pag may mga kahilingan ka talaga ay kailangan mong pagtrabahuhan para iyong matikman. At kagaya nga nito ay makakatikim na naman tayo ng mga masasarap na hipon at katang. Matapos nga nating mailagay ang mga hipon at katang sa tasa ay sunod naman nating inilagay ang kanyang sabaw. At dahil nga sa sabaw nito mga idol ay makakatikim na naman tayo ng matamis-tamis na sabaw. Kung makakahuli or makakabili kayo ng katang ay pwede nyong itry ang ganitong luto.
Matapos nga ito
Ito mga idol ay nagsandok na kami para makapag-start na tayo sa ating pagkain.
Yan, pa-support kay Gain in Tech. Kasama natin yan. Pinsan ko yan, si Gain in Tech.
Isang kutsara dyan.
Ang laki na rin, oh.
Diyan mo na ilagay lahat na yan.
Ang tabawarin na rin mga idol.
Ari kay kuya.
Tingnan natin. Abaw naman ang aligi.
Kuya. Ah, meron ka pala. Ah, plato.
Sarap na rin. Oh. Naman. Nadilaw-dilaw sa taba. Tignan natin.
At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo mga katalong. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless.